Bakit nga ba ginugunita natin ang Semana Santa, Bayan? Ha? Ano nga ba ang kahalagahan nito sa ating mga Katoliko? At ano ang aasahan natin ngayong banal na linggong ito, mga Kristiyano? Nasa linya si Father Hans Magdurulang, Administrator ng Our Lady of the Assumption Parish. Father Hans, good morning. This is Aljo Bendijo.
Good morning po, Sir Aljo. Magandang araw po sa inyong lahat. Good to hear you again po.
Okay. Father, ano po ang kahalagahan ng banal na linggong ito?
Para po sa ating mga Kristiyano Katoliko, binibigyan po natin isang beses isang taon, although sabi nga natin dapat araw-araw ay inaalala natin ang kabutihan ng Panginoon sa atin. Pero lalo na po ngayong mahal na araw, tayo mga Katoliko ay nagugunita ng pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoon bilang tanda rin ng ating pasasalamat. Una, pasasalamat sa Panginoon na siyang nagbigay sa atin ng kaligtasan na meron tayo ngayon. At pangalawa ay yung tinatanaw natin na pag-asa na mula kay Kristong nagpakasakit at namatay, meron siyang muling pagkabuhay. At yun din po yung ating inaalala, ginugunita ngayong Semana Santa, nagsimula ng Kwaresma hanggang ngayong mahal na araw, ay hindi lamang yung kanyang pagpapakasakit at paghihirap, kundi ang kanyang naging muling pagkabuhay. Ito'y magandang pagpapaalala sa atin at magandang pagnilayan natin, lalo na tayong mga Pilipino na sa dami ng ating mga pagsubok, mga paghihirap, problema na pinagdadaanan, para itong yung passion ni Kristo na hindi naman natapos sa Kalbaryo at kanyang kamatayan, kundi may muling pagkabuhay. At ito po yung hiwaga at biyaya ng mahal na araw at ng Semana Santa. Hindi lamang ang tignan, balikan ang kanyang kamatayan, pati ang kanyang muling pagkabuhay.
Paano po natin gunitain, Father, ang Semana Santa?
Tayo pong Simbahang Katolika ay nagpapaalala na, kinukuha natin minsan pagkakataong ito magbakasyon, pero sana po ay wag lang natin gawing tradisyon ang mahal na araw, kundi gawin natin debosyon. Unang-una sa lahat ay gawin natin itong panahon ng pagninilay, pagdarasal, bilang pagkakasama, bilang pamilya rin po, no? Na sana ay ibigay natin ng oras na ito para magdasal tayo ng sama-sama, magsimba. Meron tayong mga gawain po ngayon mahal na araw, nagsimula ho nung linggo, linggo ng palaspas, meron po tayong mga pabasang tinatawag, mga prosesyon, at meron po tayong mga bisita iglesia, at meron tayong mga individual na panalangin. So ang Basically po, ang pinakamagandang paraan ng ating pagdiriwang ng mahal na araw ay gawin natin itong panahon talaga ng pagninilay, ng pagdarasal. Although nung pong Kwaresma, meron tayong tinatawag na panalangin, pag-aayuno, at pagkakawang gawa. Yun po ay isabuhay din natin, lalo na ngayong mahal na araw, at dapat araw-araw kahit pagkatapos ng Holy Week, gawin pa rin po natin yung ating ginawang maigting na pagdarasal, yung ating pong pagpipigil, yung ating pag-aayuno, hindi lang sa pagkain, kundi sa paggawa ng kasalanan o ng mali, at yung ating pagkakawang gawa. Ito po ang pinakamagandang paraan na ipagdiwang natin ang mahal na araw, samahan natin ng kawang gawa ang ating pagninilay, ang ating pagdarasal.
Okay. Maraming salamat po, Reverend Father Hans Magdurulang.